Lang po, ano po yun, nung umpisa, hindi talaga namin alam ni Kuya kung paano gagawin. Naalala ko parang first few days nung first cycle, lagi kami anxious ni Kuya, baka, baka too much, baka cringe. Yun yung lagi naming term, okay ba yun? Baka mukha tayong sira, baka cringe, ganyan. Tapos lagi siya gusto niya, gusto niyang malaman kung ano itsura namin, ganyan. Tapos tatanungin niya ako lagi. Pero feeling ko po, ano, siguro along the way, nag-click lang talaga kami ni Kuya. Tapos yung bonding din sobrang na, ba't ka natatawa, Kuya Kaloy? Tapos feeling ko po nakatulong din talaga yung bonding tsaka yung mga rest day. Kasi after po nun, parang sobrang natural na lang po nung chemistry namin. Minsan kahit po walang, walang mga kung ano-ano sa script, humahaba po yung eksena sa dami namin gusto sabihin punchline sa isa't isa. Minsan sila Direk Mae na po yung nag, wag na yung ano. <laughs> Kasi dam, opo, ang dami kasi namin mga naiisip na punchline tsaka adlibs.
Extra airtime sana.
Mga,
Pero don't worry, talagang nirepresent yung Gen Zs sa mga Pilipino sa humor niyo rin as well.
opo, opo.
So palakpakan
Made the cut, ganon.
Ah, kahit naman po, kahit naman po, ah, minsan tinotone down na. Lahat naman po ng adlib namin nandun.
Ay, bongga!
Actually, puro adlib po yun.
Yes!
<laughs> Hindi, joke lang po. Ano po, parang most of the scene naman po, merong nakakapasok pa rin po ng mga adlib namin ni, ni Kuya Jong. Siguro ang pinaka-ano dun yung, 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 yung tinutusok namin si Kuya Kaloy. Yun, yun yung medyo marami-rami kaming pinagsasabi.
Wow!
Saka yung, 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 yung nahanap namin si Miss Mia.
Right.
Yes. O, diba? Nasama din yung